Hi everyone, this is Runner Rocky, and I know lahat kayo nakapanood na ng Bida-Bida episode ng Netflix sa YouTube featuring BarDa at Maton. So doon nga sa nasabing episode ng Bida-Bida, pinakilig tayo ng BarDa at ng Maton. At the same time, pinakita nila ang kakulitan nila sa isa't isa. At syempre, hindi sila nagpatalo sa kakulitan dahil pinakita nila na doon ang kanilang parang aso't pusang kulitan. Especially ang BarDa na una tayong pinakilig sa Maria Clara at Ibarra, at doon nga sa nasabing episode ng Bida-Bida, mas pinakita nila ang natural nilang chemistry bilang David at Barbie. Actually, isa sa mga nagustuhan ko sa BarDa dun sa episode ng Bida-Bida, yung pagiging pagpapakototoo nila Barbie at David. Isa na rito yung tinanong sila kung saan daw ba sila nahirapan, yung magpakilig or magpatawa. At itong si Barbie, parang biniro niya pa si David, saan ka mas nahirapan? Magpakilig o yung pumasok ng maaga? At game na game naman itong sinagot ni David, sabad kulitan na silang dalawa. Pero ang isa pa doon sa aabangan nyo kung paano ba nagsimula ang love team na BarDa. Sabi nga ni David, before Barbie daw, marami na rin siyang nakatambal. Na agad namang sinabi ni Barbie na bago si David, mas marami siyang nakalove team. At ilan pa sa mga nakalove team ni Barbie ay naging real life pa sila. At doon na nga nagsimula ang kulitan ng dalawa dahil maging sa set, makikita nyo na parang aso't pusa pa rin si Barbie at si David. Na kaya nila makipagsabayan sa Maton o kina Maris or Anthony. Pero ang mas kinilig ako at mas aabangan nyo yung dance game ng dalawang love team na to dahil makikita nyo yung kakulitan nila at yung kilig sa bawat isa. Sabi nga nila, kung kinilig tayo sa BarDa at Maton, nako, mas kikiligin tayo dahil yung pinagtambal si Maris at Barbie at lalo na si David at Anthony. Nako, pag-aabangan nyo dahil nagkaroon bigla ng ghost ship itong si Anthony at si David. At isa pa sa nagustuhan ko dun sa episode na to, kung kilala natin si David na introvert, tahimik, dito lumabas yung pagiging kwela niya at kung paano siya makipagsabayan kay Barbie in real life.
At syempre, gusto ko rin yung pagiging kwela at cool ni Barbie. Kahit dun nga sa set, kaya niya lang makipagkulitan kay Maris na kung saan pareho sila ng energy. So nako, ayokong i-spoil kayo lahat. Basta panoorin niyo sa Netflix YouTube channel ang Bida Bida Episode three at talagang kikiligin kayo at tatawa sa buong episode na to. At bukod pa nga sa nakakakilig na episode ng BarDa dun sa Bida Bida, sinabi rin nila ang mga dapat abangan sa kanilang mga characters sa upcoming historical series ng G M A na Pulang Araw. Dito rin inamin ni David na nag-aral pa talaga sila ng Japanese dahil Japanese ang character ni David sa Pulang Araw. Nako, ilan lang yan sa mga dapat nyong abangan sa episode three ng Bida Bida dahil marami pa kayong madidiscover sa BarDa at malalaman nyo kung paano nag-click ang personality nila Barbie at ni David. At bukod kina Barbie at David na talagang tumatak ang chemistry as BarDa, makikita nyo rin sa episode kung paano may chemistry din pala pag pinagsama ang BarDa at Maton. Kaya sabi nga ng mga netizen, sumisigaw sila na baka pwedeng remake naman daw ng Business Proposal featuring BarDa at Maton. Nako, isang magandang collaboration na naman yan ng Kapamilya at Kapuso kung matutuloy ito dahil ang energy ng BarDa at Maton, tiyak na kikiligin at patatawanin kayo. So ayan mga ka-rockers, kung gusto nyo pang maraming malaman sa BarDa, nako, huwag nyo nang palagpasin ang Bida Bida episode ngayon sa YouTube channel ng Netflix. And because as of this video, malapit nang mag-million views ang kanilang episode. Nako, actually ako nga, pinanood ko pa ng paulit-ulit eh. Dahil nakaka-good vibes talaga sila. Talagang magiging masayang araw mo. So that's all for today mga ka-rockers. Ayoko nang i-spoil pa kayo. Dahil after nitong Bida-Bida episode na to, tiyak na aabangan din natin ang BarDa sa kanilang Pulang Araw. Na tiyak namang magre-react tayo at titignan natin kung mas kikiligin ba tayo sa kanilang characters kesa dun sa character nila before na Maria Clara at Ibarra. So BarDa, keep it up! At talagang excited na kami sa mga ganap nyo, especially sa Pulang Araw na mapapanood na this July. Kaya see you sa ating mga next video at let's keep the love. Keep up the good work, Barbie and David. At aabangan pa namin kayo sa napakaraming projects at activities nyo.